Habang ginagawa nga natin lahat ng to, may nakilala kami isang tao, si Tonix. Masipag at dedikado. Siya rin yung palaging pinakahuling umuwi sa lahat ng mga nagtatrabaho dito. Hindi man sa parehas na larangan pero alam mo yung nakikita ko yung sarili ko sa kanya.
Kumakain na pala sila. Oh. Kain, kain! <laughs> Sige lang, sige lang, Kuya Jun. Alis. Uy, sige lang, sige lang. Pahinga lang, pahinga lang. Si si Tonix. Ano yung ginagawa mo?
Doon sa Kladi.
Pabubugin kamay.
Kain, boss.
Kakain ka na? Saan gamit? Ano Ba't ano nangyari?
Eh, lo. Nilanggam. Yung labas.
Bakit? Ano mangyayari pag hindi ka umuwi sa inyo?
Wala.
Yari ka?
Mag-text lang.
Ha?
Mag-text lang ako.
Ah, pag halimbawa nag-overtime na hanggang bukas, kaya rin naman ano?
Opo.
Kahit twenty-four hours, kaya naman ah.
Opo. Mag-overtime man sana kami nakaraan.
Dito, kunin mo muna yung gamit. Lahat. Pahinga ka na muna, ha? Tawagan na lang kita pag ano, ha?
Iyo.
Sige, bye-bye. Tit na kita, Ton. Sakay ka sa kabila. Sakay. Talagang bit-bit mo yung pagkain mo doon, ha? <laughs> Ano, Ton? Wake up na. Ha?
Pwede po.
Kasi, ano eh. Ah, uh, parang hindi na rin ano.
Okay po.
Saan ka na ngayon papasok?
Wala po.
Ha?
Tambay.
Ha?
Tambay sa bahay.
Ah, hindi ka na magtatrabaho.
Wala pang po trabaho.
Bawas muna ako ng tao, Ton.
Sige lang po.
Okay lang? Ilan taon ka na, Ton?
twenty po. Maga twenty-one.
twenty. Simula kasi inumpisa namin yung bahay, nandiyan na si Anton. Sinamahan niya kami dyan. Sipag tong batang to.
Parang masyado na siyang matagal. Kailangan na tapusin.
Oo. Pahinga na kasi parang ano na eh. Maabuso na. Anong araw ngayon, Ton?
Bernes po.
Ang araw na yan ay birthday ko. Kaya naisip ko, sabi ko magbawas ako ng tao.
Magbawas ng tao. Para gumaan-gaan.
Okay lang ba yun, Ton? Ikaw pa yung nadali, Ton, no?
Okay lang po. Alam ko rin, ma
Ha?
Bata ka
mabagal din po kasi.
Ano, no?
pa naman doon.
Mabagal din po.
Mabagal sino?
Ako po.
Mabagal ka kumilos?
Mm.
Hindi. Bilis ka kumilos, Ton. Masinop ka nga magtrabaho eh. Kaya nga paborito kita eh.
Paborito ng tanggalin.
Ala! <laughs> Ala! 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 Wawa naman si Anton!
Alam niya, kinimkim niya niya.
Pero ginalingan mo naman ba, Ton, sa trabaho mo?
Opo.
Sinasa puso mo rin. Sipag, masipag na batang to.
Paalam ka muna kay Laat si May, ha?
Ay, paalam kita kala ano. Ha?
Ah, sige.
Kilala mo si Atsi May niya? Asawa ko.
Hingin po.
Madam? Ha?
Apo.
Kasi baka ano, sabihin.
Wala ka na lang, wala, di ka na bumalik.
Baka hanapin ka bigla.
Si Anton, daan ka na lang muna. Alright? Dikit ko na lang sa gate yung bumper, ha?
Ako na mag-beep-beep.
Pip pip!
Yan, dinikit ko na sa gate. Yan na, patumba na yung gate. Jo!
Wait lang pigit namin.
Kinakato ko na. Lumado siya, oh.
Ah, pasok kami. Alis na alis natin sila.
Ah, ready na sila.
Yan ang sa sakyan.
Paalam ko lang agad tapos alis ka na.
Ha?
Kumakatok yung sasakyan.
Oo, saan si Mama?
Doon po.
Sa sasakyan na?
Aba.
Ready na kayo?
Aba.
Tonix!
Tonix!
Nabuksan, Jo.
Wala ba tayo may baba?
Oops! Ma, si Tonix.
O yung aso ah? Anton!
Bakit nandito ka? Sabi ko sa kanya, pahinga na siya.
Yun lang. Ay, ano ba?
Bihis ka na muna. Doon. Bihis ka na muna kasi sama ka sa amin. Hindi ka talaga namin tatanggalin doon. Birthday ko ngayon, sama ka na sa amin. <laughs>
Natumba na tuloy.
Don, birthday ko lang ngayon, Don. Sasama ka lang sa amin. Ba't ka naman namin tatanggalin? Ang sipag-sipag mo.
Akala mo.
<laughs> Ha?
Akala ko lang ito.
Sabi niya, okay lang po. Nakadecide na rin ako. Tutuloy na ako.
Oh, <laughs> yun na pala talaga.
Ala! <laughs> Ala! <laughs> Inantay ko lang rin po talaga. <laughs> Hindi ah, bihis ka na pare. Ano ka ba? Ba't ka naman namin tatanggalin? Ikaw talaga. Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday po.
Happy birthday! Isasama ka lang namin. Okay lang ba? Sama ka sa amin? Ha?
Okay lang po. Okay lang po.
Oh, okay, okay lang. Relax ka na, relax ka na. Sorry, sorry. Ito kasi si Kamangkay. Kung ano ng trip eh. Bihis ka, sama ka sa amin. Tapos biyahe tayo. Alright? Peace love, my boy.
Salamat.
Alright, sige, bihis ka, bihis ka, bihis ka. <laughs> Woohoo! Alright, go na kami. Fresh na si Anton. Bagong ligo, my friend.
Paamoy nga.
Ginanon lang, ginanon lang.
May dala tayong ano.
Meng, pakita ka dito, Meng. Di ka nakikita, Meng. Pakita ka dito, dito sa kaliwa, dito.
Dito, dito. Kakabila, yan.
Yan. Meng, ano na?
Ano ba?
Saan tayo, Meng?
Si Anton, siyempre.
Ba't si Anton? Birthday ko, Meng!
Aw!
Sasama, bisita lang natin yan! Yung bisita ko, hindi ko pa in-invite, binitbit ko na lang bigla.
Ito pumunta niya.
<laughs>
Hindi mo niya alam. Pinaiyak mo ba? Yung sa'yo mo gusto niya, ikaw may birthday.
Ako? Gusto ko katahimikan.
Sa kwarto na walang tao, tahimik.
Yun! Gusto ko. Baba na kayo. Boss, full tank! <laughs> Tawa si Anton.
At may kasama kang bata dyan, half day lang yan ha, half day.
Hindi mo ikaw.
Lagot ka. Nahanap ka ni Foreman Rod.
Hindi, pinaalam ko to, pinaalam ko. Di ba kasi may ginagawa tayong tulay? Sorry, Ton.
May ba, may mapapapabilding sana kami.
Hindi lang papatikitin.
Hindi, ano ka ba? Tapos na yun, kailangan na lang ng ano, padugo. <laughs>
Anong makakauwi ka pa ba, Ton?
Huwag mo nang tanungin yan kasi ang sagot lang dyan, hindi.
Namaalam na po siya sa pamilya niya kanina.
Sinabi ko na sana kanina sa'yo kung magpaalam ka na sa pamilya mo. Eh, nagpaalam naman daw.
Isang araw. <laughs>
<laughs>
Kinakabahan, Ton? Hindi ka kinakabahan sumama ka sa strangers?
Naku, Ton, masama yan, Ton.
Um,
Alam mo ba yun? Alam mo ba yung rules na dapat di ka sumasama o nakikipag-usap sa mga strangers?
Ay, di pala dapat kita kausapin.
Aroy, ala, ala,
<laughs> Ay.
Grabe!
ala, ala,
Joke lang.
Anya,
<laughs>
ala.
all this time. Anton, all this time that we've been through.
Ala, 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 ala.
Ah.
Ano, ito, ginabi-gabi ka na <laughs> ano, rasyon na ni Joshua. <laughs>
Narasyonan ka pala ni Joshua.
Strangers with memories. <laughs>
Ah!